Yun, what's up mga kaduwag? Nandito tayo sa parang, hindi ko alam kung Muslim cemetery to, yun nandito. Medyo maaga kasi bawal magpapasok dito ng gabi. So, kailangan natin pumasok ng medyo maaga-aga, alas 5. Mamaya mga 7, close na to eh. Dito lang din to sa Wan Chai. Tara, samahan niyo ako, tara. Ayan. Alam niyo mga kaduwag, ano yata to eh, Muslim cemetery. Siguro maganda to pag gabi, kaya lang hindi tayo makakapasok ng gabi rito. Ayun, sira-sira na. Ayan oh. Ito pa yung ano niya oh. Yung lalagyan ng abo. Ayan po oh. Bakit hindi inuuwi? Katakot dito oh. Siguro pag gabi to, mas lalong nakakatakot, no? Balik muna tayo. Ayan mga kaduwag, mas nakakatakot dito. Nakakatakot dito sa sementeryo na to. Pwede ba tayong humakbang dito? Ah, pwede. Ayan. Ano siya? Muslim cemetery. Muslim cemetery siya. Ito, may dala tayong ano, ghost meter kung gagana to dito. Buksan na natin. Ayan. Ayan. Oh, sorry. May nadaanan ako. May nakabaon. Ganito pala, no? Pagka mga Muslim, no? Wala silang picture, wala silang ano. Tapos may mga ano to, yung ganito pa, yung parang lalagyan ata ng abo yan. Ewan ko. Teka mga kaduwag. Tayo eh mag-spirit box. Hindi ko alam saan tayo dadaan dito. Pakikiraan po. Sana maintindihan niyo po yung Tagalog ko. Oh.
Mamaya pupuntahan natin yung ano, Christian Cemetery. Kung nakakatakot dito kaduwag na. Ayan. Tsinelas pa. Ayan oh. Basa nyo. Tabi lang siya ng highway kaya ano, kaya pwedeng pumasok. Pero ang alam ko mamayang mga alas 7 eh, sarado na. Ito nyo mga kaduwag. Titignan ko yung ghost meter kung papalo. Ay, may bata pa lang nakalibing. Tapakan ko pa. Ito parang wala na oh. Parang hinukay na. Parang hinukay na siya. Biruin nyo, nakakatakot. Tingnan nyo mabuti. Yung mga may third eye ah. Alam ko kahit umaga, andyan ang mga espiritu. Hindi lang sa gabi yan, mga yan. Ayun. May naglilinis, may walis po. Grabe, nakakatakot. Grabe. Muslim Cemetery. Muslim Cemetery. Hinahanap ko po kasi yung ano. Hinahanap ko mga kaduwag yung ano, yung Christian Cemetery. Pero sabi nila tabi-tabi lang daw to eh. Kakatabi lang daw to. Ang laki nito oh. Ayun oh. Ayun pa sa baba yung iba oh. Kita nyo? Ayan pa sa taas oh. Ayan yung parang may mga lalagyan ng ano, lalagyan nila ng abo. Ayan oh. Paano lang oh. May kiraan. May kiraan. Ayan oh. Ayan. Andiyan pa oh, yung lalagyan. Eh. Parang pumapalo yung meter. Oh. Grabe. Tingnan natin dito.
Nakatakot. Ayun yata yung Christian Cemetery. Oh. Ayun, sa baba. Balik tayo rito. Ano, oh. Ayun, oh. Nakakatakot dito. Ibang klase siguro dito pag gabi, no? No, mga kaduwag, no? Ito naman yung mga ano, kabila. Sayang, bawal pasukin ng gabi to, mga kaduwag. Hanggang ano lang to eh, hanggang alas 7 ng gabi, tapos sasarado na nila. Uy, grabe. Iba pakiramdam ko rito. Alas 5 na po ng hapon. Iba pakiramdam ko rito. Grabe. Grabe, oh. Ibang klase yung mga libingan. First time ako nakapasok ng ganito. Sa ganitong klase ng libingan, mga kaduwag. Ang laki pala nito. Ang laki pala nitong sementeryo na to. Uy, Nakakatakot. May ginagawa kasing building sa tabi nito eh. Nakakatakot. Ang gaganda ng mga ano, grabe, puro marmol oh.
Yung mga may third eye ah. Comment nyo sa comment section yung ano, kung may nakikita kayo. Huwag kayong maniniwala na sa gabi lang sila nagpaparamdam. Hindi totoo yun. Ang espiritu, kahit anong oras, nandyan yan. Ang laki ng puno, nakakatakot. Kinikilabutan ako dito. Kinikilabutan ako rito. Grabe. Tingnan ko yung meter kung papalo. Ang lawak nito pala. Ayun po. Hayaan nyo, pagka medyo sinuwerte-swerte tayo eh, magpapaalam ako sa may-ari. Kahit hanggang alas 8 lang ng gabi. Nakakatakot dito, ibang klase. Mga Muslim pa lang yun nandito oh. Uy, ang feeling ko merong sumusunod sa likod ko. Tingnan nyo nga mga kaduwag. Tingnan nyo nga. Baka may sumusunod sa likod ko. Muhammad Ismail Rukia. Ito, tignan natin to mga kaduwag. Dito tayo. In-check. Grabe oh. Subukan kaya natin mag spirit box dito. Ito mga bago lang oh. Mga bago lang. Ay, pumalo ng meter box ah. Grabe, nakakatakot.
May hagdan pala rito. Section 4. Ayun oh, ang lawak niyan mo. Kita niyo yan mga kaduwag, ang lawak niyan. Ayun yung Christian Cemetery sa baba. Ito sa mga Muslim dito, sa mga Muslim. Grabe, katakot. Taas. Ang lawak oh. Ang laki rin pala ng ano, Christian Cemetery. Ayun, may gate pa doon. Ang lawak, ang haba pa nito. Grabe oh. Tabi-tabi po. Diyos ko po. Nakakaramdam ako ng hindi maganda. Mag-aano tayo mga kaduwag. Mag-flare. Ayan mga kaduwag. Araw. Tingnan natin kung ano, kung may makikita tayo sa FLIR. Tingnan yung mabuti ha. Sa ngayon wala akong nakikita. I-record ko rin. Oh, yun. Ay, ayan oh. Ay, hindi, puno pala yan. Makikiraan lang po kung sino pa yung mga kaluluwa na nandito.
Tingnan nyo mga kaduwag ah. Ay! Meron oh. Tingnan natin. Ibang klase yung pakiramdam dito. Ayan mga kaduwag. Babalikan ko to nung medyo madilim-dilim para mas nakakilabot. Pero dadaanan pa natin yung iba. Ayan pa oh, ang dami pa niyan oh. Hindi pa natin nadadaanan. Tara, daanan natin. Lalabas na ako, pupunta na ako sa gate. Katakot dito oh. Grabe. Ayan oh. Ang ganda rito siguro pag gabi. Mas nakakakilabot dito pag gabi. Ito oh. Kung may mga nakikita kayo mga kaduwag ha. Ang lawak pa pala nito.
Ito tayo sa hagdan. Ito, ang ganda oh. Ganda ng libingan niya. Mayaman siguro yan. Marmol eh oh. Ito yung mukhang pang mahihirap. Grabe no. Kaya kahit papano pala no. Talagang yung mga espiritu, eh, hindi nyo lang makikita yan tuwing gabi. Makikita nyo rin yan sa umaga. Sa maliwanag. Eh, okay, maniniwala dun sa gabi lang nagpapakita ang mga espiritu, mga kaluluwa. Ang kaluluwa laging nandyan yan. Maliwanag o madilim. Grabe oh. So yun na nga mga kaduwag. Medyo bitin yung video natin ngayon kasi medyo sinabihan na ako ng caretaker, ng sepulturero na bawal na hanggang alas 6 lang pala. Medyo bitin. Babalikan ko to mga kaduwag, babalikan ko to. Sana payagan niya tayo kahit mga isang oras lang. Para malibot lang natin to. Kaya lang hindi natin to malilibot ng isang oras dahil napakalaki pala nito. Tsaka dapat medyo madilim-dilim. So, maraming salamat mga kaduwag. Sorry nga pala, medyo bitin tong video na to. Maraming salamat sa inyo, sa lahat na nagpapa-shoutout. Ito sa inyo. Shoutout sa inyong lahat. Ito na kayo. Yun oh. Lalabas na lahat yan. Boom. Boom. Oh, ayan na lahat yan. Oh. Ang dami niyan oh. Shoutout sa inyo lahat, tsaka sa Team Kilabot Philippines at Team Kilabot HK. So maraming salamat mga kaduwag. Sa susunod na vlog natin, sa susunod na ghost hunt, mag-i-spirit box ako rito kasi ngayon medyo maliwanag eh. Pero mag-i-spirit box pa rin ako pagbalik ko rito na medyo maliwaliwanag pa rin. Sige. Maraming salamat. So mga kaduwag, salamat sa suporta. Shoutout sa lahat ng ghost hunter dyan sa Pilipinas. Maraming salamat. Bye!